Buddy, tawag mo akong isang pasahero na late na sa trabaho, ihahatid ko libre. Saan ka, ma'am?
Diyan lang po sa ano, Millennium Building.
Millennium Building. Wait lang, sa search ko sa Google Map. Millennium. Ito, ma'am, oh. Kapote ka muna. Ah, alisin mo muna yung salamin mo, ma'am. Balik mo na lang. Sige, ma'am. Okay ka na, ma'am?
Okay na po. Thank you po. Sobrang traffic pa naman, kuya.
Ah, yun ang dahilan kaya ako nagre-rescue dyan, ma'am. Kasi maraming ano, marami ng mga late dyan eh. Kita mo yung mga katabi mong sumasakay, nakasimangot na.
Hmm.
Kasi grabe traffic, ayan, oh, tingnan mo, walang galawan.
Oo nga po.
Kaya nag ano ko dyan, naghahatid ako ng libre.
Thank you, kuya.
You're welcome, ma'am.
Matagal niyo na po bang ano to, kuya?
Pandemic pa ako nagre-rescue, ma'am eh.
Thank you po. Taga saan po kayo, kuya?
Ah, taga Binangonan Rizal pa ako.
Ang layo po pala.
Ah, pumupunta lang ako rito sa Metro Manila para mag-rescue.
Opo.
Kasi matindi traffic dito eh.
Lalo na dito, kuya, araw-araw po traffic. Maghihintay pa nga sana ako ng UV, kuya, kasi nga, ano, pag Move It, mahal po, tsaka feeling ko wala mag-a-accept kasi nga po umuulan.
Ah, nag-book ka ng ano, ng motorcycle taxi.
Ah, magbubook po sana ako. Kasi nga po parang sobrang traffic nga po, baka malate ako.
Ah, huwag kang mag-alala, ma'am. Tapos na ang problema mo. Ano ka ba doon?
Ano po, esthetician po. Ano po sa mga pampa-beauty, <laughs> pampapayat, ganun po siya.
Anong oras ba pasok mo?
10 a.m. po.
10? Abot yan.
Diyan lang po sa may ano, truck po. Yan kuya, diyan.
Ito sa truck?
Opo, diyan lang po. Ayan.
Ah, okay.
Thank you, kuya.
Ano, umabot ka ba?
Apa.
Oh, yun.
<laughs> Thank you, kuya.
Mahalaga, umabot ka.
God bless you.
You're welcome po.
God bless you.
You're welcome.
Pagpalain ka ng Diyos.
Ah, ito. Wait lang.
<laughs>
Tanggalin ko. Yan.
Si Lord na mag-bless sa'yo, kuya.
Ah, okay po. Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Kuya, walang babayaran ha.
Wala pong bayad, ma'am.
Salamat, kuya. Ingat po.
You're welcome po. You're welcome. Sige, ingat po, ingat.